Isa-isa, hawakan, and titingnan niyo anong laman. Okay? O banat, kuha, isa-isa. Yan ay galing sa Team OCS. Ibig sabihin, doon sa Officer Candidate School. Sa amin lahat. Hindi yan galing sa akin. Sir. Pinapa-witness ko lang sa inyo yung ating simpleng awarding ceremony para sa ating mga ka-personnel. No? Because sila yung mag-example na mga workhorses natin, pero hindi kagaya sa atin yung kanilang sweldo, kanila allowance, mess lang natin eh. And hindi rin ganon kasagana ang kanilang mga supply. And for that reason, basta't may sobra tayo, yung mga iniwanan ng mga nag-resign ay ibinibigay natin sa ating mga ka-personnel. Hindi lamang dito, kasama na rin yung mga extra natin, eh, kasama na rin yung napipili natin na mga ka-detachment. Nabibigyan din natin. Nakapagbigay tayo sa 8 ID, meron sa 4th ID, meron sa 6th ID, and somewhere here in Luzon. Kaya pinapakita ko sa inyo para malaman ninyo, meron din tayong magagawa sa level natin to help our ka-personnel. Tama ba? Kunwari, sa mga platoon leaders na kayo, may mga luma na doon na uniforme, tapos may re-enlistment clothing allowance na yung mga sundalo, pwede na rin silang paalalahanan na pwedeng ibigay. I did that when I was a commander of 33rd Infantry Battalion. Dahil nung nagbibisita ako sa mga detachment, nakikita ko, nakakaawa yung mga may butas-butas na yung uniforme, pinagtsatsagaan talaga nila dahil kaysa ibili man nila yon, kailangan gagamitin na lang nila sa pamilya. So that's why empathize tayo, di ba? Leaders empathize. Tama?
Yes, sir.
Hindi natin awayin ang problema. Kung may kakulangan sa kanilang uniforme, huwag natin awayin yung problema na yon. We can help in addressing them. Check?
Yes, sir.
Okay, so dito kayo ngayon bilang pasalamat sa inyong serbisyo, pagtulong sa amin na mabantayan yung aming training area para hindi uli agawin ng mga kung sino-sinong nagki-claim na matagal na raw sila, mabawasan ang aming live fire activities. Kayo ang aming binibigyan ng pagkilala, ha, na sa inyong tulong. Kaya kuha kayo ng isa-isa, hawakan, and titingnan niyo anong laman. Okay? O banat, kuha, isa-isa. Yan ay galing sa Team OCS. Ibig sabihin, doon sa Officer Candidate School. Sa amin lahat. Hindi yan galing sa akin. Okay? O, sige, banat. So, meron ka ng backpack, may laman yung backpack. Buksan, sample. Kung ano yung laman yan ng backpack natin. Anong laman? Mayroong pillar pot.
Mayroong undershirt, mayroong boots. Ano pang meron? Ilabas, ilabas. Mayroong ano?
Athletic.
Gray athletic. Mayroong gray athletic.
Combat.
Oh, may combat, kumpleto kayo. Mayroong ano pa?
Meron medyas, sir.
May medyas. Oh, May belt.
May belt, sir.
Nandiyan lahat. Ang ibig sabihin, wala kayong karapatan na magbandido-bandido ang itsura. Hindi pwede yung chinichinelas lang. Kapag dito, pag may mga training activities, matik, suot ka agad. Magchinichinelas lang tayo kung matulog na. Maligo, matulog. Kapag time na mag-duty, we must be in proper attire. Okay? Ayos ba yan? Okay, so palakpakan natin ating mga CAFGU. O, sige, banat, exit. So, anong masasabi niyo? Anong masasabi mo tungkol sa ating mga CAFGU? Ang mga uniform ng ating mga OC na mga nag-resign na, umayaw na. Doon natin ibigay.
It's a great help para sa kanila, lalong-lalo na na taos-puso silang nagserbisyo para sa not only the school but sa institution as a whole, sa Philippine Army, sir.
Eh, ngayon, kapag mag-platoon leader ka in the future, ano man ang balak mo?
Set the example kung ano yung tinuro dito, ipalaganap yung pakikisama sa ibang tao, sir.
Okay. Si Allen. Si Allen.
Yes, sir.
Okay, ikaw. Sige, banat. Walang CAFGU dun sa US eh.
Yes, sir.
Oh, banat.
So sa simpleng way na makatulong tayo sa kanila, sir, malaking bagay para sa kanila to, sir. Especially yung kanilang roles and responsibilities dito, napaka-importante din para sa atin din. Kung wala sila, hindi tayo magkakaroon ng ganitong training marksmanship ngayon. So sa maliit na bagay, makatulong tayo sa kanila. In the end, makatulong din pabalik lahat sa atin. And then example din siya sa mga young lieutenants katulad namin kung ano mga pwede namin gawin in the future, sir. Thank you.
Okay. Sige, sige.
Sa simpleng ganitong programa na magbibigay ng mga uniforme sa ating mga dakilang CAFGU, kami sana naman talaga ay kulang sila sa supply. Sa pag ganitong mga programa na nabibigay ng ni Commandant, especially sa from OCS family, is nakakatulong din tayo sa kanila to boost their morale and welfare. Yun lang. At saka kung ako man po maging isang lieutenant na pagdating sa isang unit, yun po din ang aking gagawin para kay hindi naman sila naman yung ating workhorse pagdating sa mga detachments.
Eh, right? Yes, sir. Ah, tandaan niyo parati ha.
Actually, that is a lesson on leadership, no? Sa leadership, we have to empathize. And empathizing means listening, observing, and putting your feet doon sa shoes ng iba. Tama ba?
Yes, sir.
Kasya kaya yung paa ko doon sa shoes niya? Huwag mo siyang husgahan kaagad. Ilakad, ika pa nga, ilakad mo, empathizing ganito. Isuot mo yung paa mo sa kanyang sapatos. Ilakad mo mga 10 kilometro, maramdaman mo. Ano yung katayuan niya, ano yung perspective niya, ano yung experience niya. And that is the same when we lead people. Pakinggan nyo yung mga tao nyo. Hindi yung mga may mag-feedback na, si Lieutenant, sir, lagi man sa kubo, hindi man makipag-usap sa amin, lagi man nag-games doon. Tama ba? Ha? So yung mga simpleng ganun ba na, hindi man makakausap, parang hindi man approachable. Ha? Si Lieutenant Bio, hindi man ma-reach. Ha? Tama? Gusto niyo ba na ganun ang mga ano niyo, memory? Hindi, di ba?
No, sir.
But I trust na kayo ay gawin niyo yung tama, and that's why I ensured na ma-experience niyo, makita niyo, ma-observe niyo how we do it sa Officer Candidate School. Because you will do the same as platoon leaders next year.
Yes, sir.
Correct?
Yes, sir.
Maganda yung may example kayo, di ba?
Yes,
Maganda example. Gusto niyo ba na ang makikita ng example eh bad example pa? O kaya kayo mismo ginagamit na kayong bad example?
No, sir.
Gusto niyo maging good example? Correct?
Yes, sir.
Ha? So if you want to be a good example, observe people, leaders who demonstrate good leadership and try to copy o kopyahin mo lang konti, i-modify mo, i-improve mo pa. Correct?
Yes, sir.
Correct?
Yes, sir.
Sige, palakpakan niyo ang ating mga CAFGU. Okay. Go ahead. Ayos.